At sa video na to, nandito kami sa lugar nila Nikki, sa tindahan nila kasi opening nila ngayon sa peanut butter business nila.
Nicole. Hello ate.
Hi.
Ikaw ba yung nanay ni Nikki?
Yes.
Ayan. <laughs> Musta po kayo ate?
Kira, gyapon.
Okay lang. Maganda pa rin. <laughs> Yan. Uy! Nauna kayo dito ah. <laughs> An- ano masasabi mo ate na sobrang init ang panahon ngayon?
Gulat ka no?
Lagi so grabe gud kainit niya.
Grabe no?
Mm, kanang inom na jud daghan tubig. Permanente.
<laughs>
Ha, di madagdagalog. <laughs>
Hirapan sa kalisod. Yan. Asan yung ano nyo te? Peanut.
Ah, nara.
Yan. Dito na yung peanut.
Bili ka ng peanut.
Magkano ba to, Nikki? Ito. Itong maliit.
seventy among kuan.
seventy. Tapos yung malaki, one eighty. Ito lang dalawa. seventy tsaka
Okay, nahut nahutdan atong kuan ba nay napamay kay small, medium na large.
ah, naubusan ng lalagyan.
Kato ba? Wala na is
Ah, seventy tsaka
one eighty.
one eighty.
one eighty. Okay. Wow. Sobrang init talaga pero okay lang kasi maganda naman yung mga kasama namin. <laughs> Mainit talaga. Ano masabi mo sa init ngayon? Parang hot. Ikaw, ano masabi mo sa init?
Lagi kayong uminom ng tubig para stay hydrated.
Tubig. Ah, ikaw, ano masabi mo sa init ngayon?
Grabe talaga yung init.
Ah, ikaw, ano masabi mo?
Wala akong masabi.
Mainit talaga.
Init talaga.
O Nikki, anong masabi mo sa init ngayon? Anong masabi mo na mainit ngayon?
Pagod yung mukha ko.
Ah, <laughs> oh, may ayos kami dala. Oh. Roy, anong masabi mo na sobrang hot mo?
Boy, binabangungot ka, gago. Hot, hot.
Ah, <laughs> ano masabi mo na sobrang hot mo?
Sa sobrang hot ko, nasunog na ako.
<laughs>
Pati kami nasunog.
Na, yan, hot kami. Yan, kailangan namin uminom ng malamig. Kasi kailangan talaga may malamig ngayon, no?
Oh, natunaw na yung ice.
Kasi sobrang init talaga. So, nandito kami ngayon sa business ni Neke. Neke? Ano ba ang proper ng pa- banggitin yung pangalan mo? Neke? Nikki? O Nikki? Ha?
Nikki.
Ha?
Nikki.
Nikki. Ah, Ella. Ella. Nikki. Ella na lang para mas mabilis. Okay, Ella. Okay, ito. Magkano nga ulit to? seventy yung malaki, one eighty. Okay. Sige, bibili kami ng... Tsaka na, inom muna tayo. Ah, bili na lang kami para malagyan na namin ito. Bili kami isa. Isa muna. Pag magkulang, bili kami ulit. Sobrang init ngayon, guys. Sumuko na yung kilay namin. <laughs> Hala, natalsikan.
Sorry. Sorry, Ruby. Yung masod. Okay, kon?
Oh, sige, pukpukin mo.
Oh.
Wow! Three points! Galing ah.
Pati na ubos niyo dyan. Ano ba dyan?
Okay lang yan.
Is, ibutaran ko kira.
Ha?
Oh, pwede rin butang dirang coke niya.
Iuwad sa tubig na.
Inya iyog-yog wa man tubig. Butang ang coke dira niya, iyog-yog no. Para dumami ba?
Iuwad-uwad lang.
Mm. Tsaka ipasok sa baso, wag na yan yung
Huwag na yung karakil.
Sakto na na ayo nag-ice kay gamay na kay masud.
yan yung gagawing pitzel. No. Okay ra, isud lang na ice tanan.
Ang gamay ra ang masud sa ko.
Okay ra, ta para bugnaw.
Ah, huwag gamay ito.
Naman tubig ako puno.
Ay, nandi tubig mo.
Huwag na ilabot karakil.
Puno ako no.
Ay, sagol na ng tubig dira sa karakil og ang coke. <laughs> Kira na.
Ala Jollibee di ay.
<laughs>
Gani.
Na.
Wala puno na na eh.
Ayan guys, lagyan namin to ng coke. Oh, lagay mo dito. Oh.
Ito na yung food.
Hawak-hawakan mo, Nicole. Oh, hinay-hinayin mong paglagay ah.
Hinay, hinay, hinay.
Oh, yan. Ganyan yung tricks guys. Pag wala kayong oh, pag wala kayong tawag dito, pag wala kayong pitzel, bili kayo ng
Mainis man na siya.
Pitsol.
ng ganito na Aquaflask. Kaya sa Aquaflask dyan, baka naman.
Sige pa, sige pa. Sige pa.
Sponsor naman.
<laughs> Ang saan ni sir?
Hinay lang, hinay, hinay.
Unleaded or premium?
Sige pa, sige pa, sige pa.
Kulang pa, kulang. Premium to?
Premium. Ah, sagol.
Ah, mix, mix.
Wow.
Black kasi.
Mix and match. Yan yung takip. Sige, itakip mo tapos iyugyog. Iyugyog mo.
Premium.
Iyugyog mo. Iyugyog, yog, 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 yog mo. Para kang bartender ah.
Bartender.
Ha?
Di ba magaling nga mag-melty?
Oh.
Pag ganun-ganun yun.
Bartender man yan.
Ah, wala.
G- meron man yung iganon man yan, no? Iganon. Oh, grabe, ang galing. Oh, si Roy marunong din si Roy. Eh, ganon mo, Roy. Bartender ka dati. Ganon mo.
Patuyukin ko pa to.
Oh, grabe, ang galing ni Roy. Oh, imagine mo, umikot, oh. Tignan mo. Tignan mo.
Pinaikot.
Ah, umikot, ah. Pinaikot ka lang daw. Pinaikot, ikot. <laughs> Oh, grabe, bartender to sila eh.
Bartender, bartender.
Oy, thank you ate. Thank you so much. Thank you. Ito pala yung mama ni Nikki. Grabe, sobrang ganda, no? Oh, kung naalala nyo pa, ito to si ate.
Single pa yan.
Ano ulit pangalan mo, ate?
Lani.
Lani.
Nani.
At tapos si Nikki. Ella na lang para mabilis. Saan yung pala, pan?
Palapa na, pala.
Palapan, ah. Okay.
Tsaka yung kutsara. Kamay-kamay lang inser eh.
Ito yung sliced bread, guys. Binigay ni Tita Marilyn and Sergio.
Walang kamay. Oh.
Okay. Thank you, Lola Tony, so much. Oh, buksan na natin.
Ako to ni.
Oh, buksan na ni Shayna.
Nandito naman.
Bubuksan na ni Shayna. Tapos, na may kutsara, te.
Ari.
Sana siya na ang maipis
Pwede na to eh.
Pwede raman to ang
Yan.
Eh, butang raman na to.
Ari na ay para diha eh.
Kutsara.
Eto na.
Para kita disposable mga
Ganito yan, guys. Ganito yan kung paano maglagay ng palampan. Yung pan. Okay.
Diba?
Lagyan pa.
Wow! Sarap nito ah. Kaya sa mga gustong mag-order, nandyan yung yellow basket. Click the yellow basket.
May shipping na.
<laughs> Oh, libre shipping lang to ha, sa mga malapit lang dito kina Nikki. Kaya order na kayo. Yung, ma- yung malaki, one eighty. Tsaka yung maliit, seventy. Sige, bigay mo sa kanila. Wow. Sige, sinong unang kakain? Yung gutom na. Oh.
Si Raquel, ikaw, Raquel.
Sige, hawakan mo muna. Ito. Ako ngayon taga-timpla eh.
Ako lang maglalagay sa akin, bro.
Ang, ah, oh, ikaw lang malagay sa'yo.
Para mas lalong sumarap. I-ana lang, i-ana lang siya.
Wow.
Kasi, ay, sabi kasi ni Roy, gusto niya yung peanut na merong mani.
Mani. At saka may kamay.
Yeah, sa may butter.
Tsaka may butter. Yan ang sabi niya eh. Sabi niya, Nikki, Nikki, gusto ko yung ano ha, yung peanut na may mani ha.
Oh, masarap yan.
<laughs> Kasi mas masarap yun.
Peanut na may mani.
Oo. Bigay mo kay Robbie.
Irvian, baby girl!
Okay.
Ay, baby girl!
<laughs>
Girl. Mabaya itong baby girl dire.
And a big boy.
Ah.
Ang galing mo pala maglagay, bro.
Siyempre, magaling talaga ako.
Sheila, nakalimot.
Shana, thank
Shayna! Oh,
Wala, Sir
you.
para kay Shayna.
Rhea.
Ito naman, para kay Nike.
Nike.
Okay, ito yung para kay Nike, ha.
Nike. Nike sir.
Nike.
Nike.
Anong pangalan ng ano? Nike's Peanut Butter Cafe.
Kape.
Ah.
Ah! Peanut Butter Cafe.
Grabe, oh, may Peanut Butter Cafe. Lech Russian Lechon Cafe. Hmm.
Hinaya kay makuha ng ba? Ang
Para to kay Nicole. Para yan sa'yo, Nicole, ha. Lagay mo na lang sa bulsa mo. Para yan, mahirapan ka eh. Sige, bulsa mo.
Ako juga tarong ako ano
Okay naman yan.
Dalawa kayo, bro.
Let me hold it.
Oh, hawakan mo na. Ito kay Roy. Ako na maglagay kay Roy kasi si Roy nag
Ako no. Mara,
Ikaw na
nagkameraman eh.
gusto ko.
magkameraman.
Gusto mo?
Gusto ko.
Sige.
Sa'yo to, sa'yo.
Videoan mo ako.
Sige. Ano? Ano?
Sa'yo.
Sa, sa akin yan. Sige.
Hinaya na ako.
Tusukin mo naman. Ganito yan, oh. Ito. Tusukin mo dyan.
I-flat.
Sukin manoon.
Tusukin mo yan. Kailangan mo yung tusukin para...
May lamnam.
Para makuha yung laman.
Oh, tama. Aga.
Kumain.
Oh. Uy, ang dami.
Mama niya, mama niya.
Uy, ang mama ni Roy. Lagyan mo muna mama mama ni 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 hot cake.
Okay.
Ano yan, Roy?
Bigyan mo muna, bigyan mo muna, bigyan mo muna. Yan, bigyan mo muna kay ate.
Oh.
Oh, ito, ito, ito.
Hawakan mo.
Oh, kay mama niya.
Yes.
Bigay mo kay mama.
Mama ni ate.
Ito, para sa'yo, ate. Oh, para kay Roy. Oh, bakit ka tumalikod, Roy?
Mahiya ako.
Mahiya ka. Pakita daw. Kaya pala, ang dami niyan eh. Grabe talaga to si Roy kumain, no? Parang, parang, parang bukas na yan. Dala na yan bukas, ah. <laughs> Sige, kain na tayo. Sige.
Here's your... Thank you. Nikki.
And three, two, one. Okay, sabay tayo kakain. Let's go.
Kinamagawa mo yan.
Ang sarap ng peanut.
Grabe mga kamao.
Di ako hilig kumain ng peanut, pero nang tikman ko to, mahilig na.
Hindi ko na
Lami man yung peanut, no?
Ano yung flat flat?
Abi na ko, di lami. No? Nga uban, no? Tubang. Mo, dahil. Saan baso? Saan baso?
Di, wala naman nagbutang ang oil tino kay makuha na sa peanut no.
Mm. Dili ko siya mantika no?
Oil naman ang
Hmm. Kinuha ka na ng liwanag, ah. <laughs>
Uy, kalel ko sa butter tea.
Apat sa akin.
Butter daw, butter. Apat.
Apat.
Apat, apat kasi yung chan mo eh.
Lami mami sila ka
One.
Yummy hotdog na ito, me.
<laughs> Nilagay doon.
Tunga-tunga lang siya. Okay.
Sina.
Era oh.
Ala. Kuya Romel ba? Tagay ra gud nangaon naman ni dad.
Thank you, Nicole.
Habang naglalagay, kailangan mo kumanta.
Palaman is
Nakalimot ko.
Kamante.
Palaman na Palaman na
Butang ikay.
Mana mana.
Ari ben. Parang nagpapaminaw ra jud ta diri nagkaon.
Ay, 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 ako Nikki.
Kagay si Kuya.
May baso? Ano baso?
Hindi tabang man.
Buat-buat ni Nicole. Eh,
Pero sakto ra pod niya eh.
iwas.
Diabetes.
Oo.
Diabetes. Here.
Iwas daw diabetic.
Mopalit mi og kuan. Pito ka nani.
Bibili.
Kanang dagko.
Bili kang Tagalog.
Bibili ba? <laughs> Bibili kami ng malaki na peanut butter, yung one eighty na seven. seven pesos na malaki.
Ami dong ko.
Hehe.
Dumatanggap lang naman kayo ng cheque ate, no? <laughs>
Papel pa rin. Papel yan.
Ayun, di pa kami natapos kumain, guys. Lagyan mo ako, Nicole. Damihan mo, Nicole.
Yan, madami yan.
Thank you, Nicole. Thank you so much.
Ito pa yung sa'yo.
Ay, daghan na eh.
Oh, damihan mo. Parang mera, malalim iniisip ni Raquel, ah. <laughs>
Ang sarap kasi.
Kulang pa daw yung kinain.
Ang sarap gumising sa umaga.
Pag may peanut butter.
<laughs> Ang timpla ni nanay.
Na, may amoy pa yun.
May amoy?
Pag maamoy mo na
<laughs> Ang galing mo, ah.
ang luto ni nanay ni Nikki.
<laughs>
Peanut butter ilagay sa pan.
Butter.
Mga makata pala ito mga kasama namin eh. Ang galing mag, mag, ano, mag-rhyming eh. Lalo na si, ano, Ruby.
Or, di ba ano?
Ruby, no?
Hindi man yan.
Ano problema si Ruby?
Oy.
Tando, Ros Ruby.
Siyempre, Ruby talaga. Anong gagamitin mo pag tumalon ka sa dagat? A. Lubid. B. <laughs>
Gara!
Ganito mag-spread, oh.
Ah, ganyan ba? Wow, ang galing mo ah.
Spread with love.
Pwede, ah, galing mo magganyan ah. Bagay ka mag-dancer. <laughs> Galing ah.
Thank you.
Hindi pa man nabawasan yung isa, no?
Tama ni.
Mura nila.
Kaya ito.
Oh, na magkuha na siya.
Ah, naku na na. Kala ko di pa nabawasan. Si Roy kasi kalahati yun sa kanya eh. <laughs> Grabe talaga si Roy.
Kapula na.
Dalawa kasi yan eh. Dalawa kasi kami eh.
Hmm.
Kanaan na naman. Oh, napula na eh.
Kaya mainit dito guys, pero masaya kasi kumakain kami ng peanut butter ni Nikki. <laughs> Kumain kami peanut butter ni Nikki, kaya masaya talaga. Kaya, Nicole, no? <laughs>
Tumamis pa. Naging hot pa.
Oo. Mainit dito, pero masarap naman yung peanut eh. Worth it siya.
Work it.
Marami kasing, there's a lot peanut. Ah, eh, puya mag-English eh. <laughs> Marami kasing peanut pero iba-iba yung timpla. Kaya masarap talaga to. Kaya, gusto niyo ba ng peanut?
Yes!
Sige, bibigyan daw kayo, bibigyan daw kayo ni Tita Marlene and Sergio ng tag-iisa.
Yes!
Ah, tag-iisa daw sila oh. Ito, kay Roy, isa lang sa'yo Roy, di dalawa.
Pero malaki.
Malaki, oh, malaki. Tapos, hindi daw yung maliit daw, yung malaki daw.
Wow!
Ah, para makakain daw yung mga nanay, tatay, family.
Thank you.
Mamaya na. Lunukin nyo muna yan.
Nalunok man na, Roy? Na, Roy? Na, Roy?
Gulat ako sa'yo.
<laughs>
Nalunok, nalunok ko.
Nalunok na.
Saan pa?
<laughs> Nalunok na pala. Kulang pa pala ng pan?
Hmm. Hmm.
Grabe talaga si Roy ah. Uy, oh, mura magkuan. Unsa, mo mag milk tea? Mana mana.
Ibo, gamay. Yeah.
Okay, kuha kayo isa-isa ng ano, peanut, yung malaki. Tapos ibigay <laughs> na na para kay, kailangan merong transition, kailangan may transition para kay tadang, ganun, kailangan ganun ha.
Nagluya mas kabusog. <laughs> Nagluya ka. Hindi na sa kam...
So ayun guys, meron kaming bibigay na award para sa mga tao na pumunta dito. Okay. So ito, there's a lot of award. Una, anong unang award?
Award of peanut
Most punctual.
Most peanut butter.
Mo-
Most, hey, most, ano na lang, mo, most,
Most, ano sa
Most
Peanut butter ni.
English sa most malakas kumain?
best in sports. Ay, oh, most malakas, malakas kumain.
Best in award. Mo, mo, most most in mukbang.
Christian.
Best mukbang. Best mukbang.
Sige. Sige. So, bigyan natin award Best and Mukbang.
Be,
Sige, bigyan ng isa.
goes to
Yeah! Oh, bigyan mo si Roy.
Ba't ako?
Oh, best in mukbang ka eh. Uy, meron ka na pala. Ibalik mo yan, ibalik mo yan. Grabe, ikaw ah.
Dalawa na sana eh. Dalawa na sana.
Ikaw ah. Ikaw ah. <laughs> So, sino na? Sunod.
most and, ano, most and baby girl goes to isang baby girl.
Hey! Teng, deng, deng, deng. <laughs>
Ay, baby girl.
Best and Science. Magaling mag-plus. Big.
Science pa,
Eh! <laughs> Okay. So ito, la last, bigyan mo si... <laughs> Ito, ito, ito.
Ah,
Ayan.
best in Raquel.
Best and Raquel.
Best best in happy girl.
Oh, ito.
Yeah.
Bigyan din si Nicole. Bigyan mo sarili mo, Nicole.
Eh.
Yay! Ako isa. Ah.
Uy, uy, sana all.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Anim.
Anim?
O, anim na.
Pito.
Anim.
Ano lang tayo? Wala si
Pito.
Wala yung open.
Ria.
Four, five, six, seven,
Wala si Ria. Hello.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim, pito.
One, two. Anim no, pito.
Ko okay, seven lang pala. Seven lang pala bibili namin. Magkano yung seven?
one eighty times seven.
one eighty times seven.
one eighty times seven.
Need natin ang ano, calculator kasi
one, one thousand, one thousand.
one thousand six.
one thousand six hundred. one thousand.
Di, di, di.
Oh, dili.
Alam ko, alam ko. one two sixty. one two sixty. Oh, alam ko. one two sixty.
Ang bilis magkalkyo.
one two sixty. Grabe, ang galing ko talaga. Pera, pera. Yan, ang galing ko talaga eh. Galing talaga sa math eh. Sige, bayaran na natin. one two sixty. Pwede ba kami magbayad ate? <laughs> Siyempre naman. Ito, Nikki, bayad namin para sa, yan, one two sixty.
Iuwi na lang namin na walang bayad.
Meron naman kayong barya, no? Hala, wala tong barya. one two sixty, change pala. Barya na. <laughs> Hindi naka-sealed, bro. Anong kailangan dapat gawin?
Ako na maglalagay dito.
Sige, ikaw mag-sealed.
Ganito lang yan.
Uy, hindi man yan ganyan.
Turuan ko kayo, Tea. Ganito na maglagay, Tea.
Hindi man yan ganyan. Ano yan, package?
Para, para hindi na ma mabubukas agad-agad.
Uy, hindi mo niya ipapakain?
<laughs> Parang gano'n na nga.
<laughs> Hindi mo yan ipapakain, ah.
Malayo pa yun sa'yo.
Wag mo yan, wag mo sayangin yung scotch tape.
Lapo-lapo. Mm.
Thank you.
Thank you, Roy.
Okay na yun. Mm.
Scotch tape.
Ganito lang.
Ah, ganyan pala. Oh, sa akin na.
Mm. Hindi na.
Grabe, ang galing ni Roy. Dati talaga tong taga-repack eh.
Tagaripak ng mga basura.
<laughs> Basura pa, nire-repack. Ate, mauna na kami ate ha. Thank you so much. Yan, ito, bi- sinabi kasi nila Tita Marlene tsaka Sergio, punta na kami dito, bili, bili daw kami ng ano nyo, yung peanut butter business nyo.
Thank you so much, Ma'am Marilyn. Thank you, Sir Joe. Ay, Tito.
Ah,
Thank you, Tito. Thank Sobra.
happy naman kayo. Ah, so ito, pinicturan ko to kanina, tapos i-send ko na lang sa inyo para meron kayong ma-post. Tapos i-share namin na, share tayo lahat ha.
Share!
Yan.
Tapos na ako mag-share.
Oh, walang picture eh. Kaya ngayon, pinicturan ko, kaya lagyan sana to ng ano eh, ng sticker sana no. Kaso lang, mahirap magpaano ng sticker eh. Pero gawa natin yung paraan, mahal kasi yung sticker. Yan. Pero thank you so much ate ha, pinatuloy nyo kami dito. Yan, dito. Thank you so much. Di dito pala nagtatahi yung mama ni Nikki oh. Yan, ito yung tahi niya. Nagtahi siya ng anong Tagalog ng trapo? <laughs> English pala. O rag na lang. Basahan. Oh, dito nagtatahi yung mama niya ng rag. Tapos ibebenta.
Oh, hindi sa...
Magkano ba yung benta ate nung isa, yung malaki? Ah, okay.
Ito bro, kahigaan ng mga pusa.
<laughs> Ay, my God, ang pusa.
Oh, pwede.
Yan, pakita mo daw. Yan, pakita mo daw isa.
Yan oh. Mm. Wow.
twenty pesos isa to ate.
Ang, ang, ang galing.
Oy.
Ang galing.
twenty pesos sure ka ate? Meron na bang may-ari nito? Wala pa.
Palit ko.
So, bibili daw si Shayna. Ah, bibili si Shayna. O, pahawak ako eh.
Ayo, dam.
O, bibili si Shayna ng isa na ganito eh.
Na may one hundred six.
Magagamit to eh. Gamit na gamit to eh.
Ay, na may darker color. Ari pa jud. Kana lang darker color kay para sa ako matiil ba?
Hawakan nyo na. Muna nitong helmet.
Bibili si Shena ng ano guys, na rug. Kasi gamit na gamit yung rug eh. Tsaka mura lang. Ano masabi mo kay Tita Marilyn tsaka Sergio?
Kana.
Ah, Tito, Tita, thank you po sa ah, thank you po sa binig mahila ko sa
<laughs> Ay, gilak. Huwag kang umiyak. Sige, ano masabi mo?
Thank you sa Thank you sa binigay niyong business na puhunan.
Happy ka naman?
Galing sa puso ba?
<laughs> Happy ka naman?
Oo.
Yan.
Istorya mo gugod kay murag mo to ako luha.
Oh, sige. <laughs> Sige, huwag ka nang umiyak. Basta palagi lang tayong mag-pray at magpasalamat sa Panginoon. Kasi lahat yon bigay ng Panginoon. Kasi kami, binless lang din kami ng Panginoon. Kaya, pray lang tayo ha.
Bray.
Yan. Oh, ano?
Gifted lagi ka dayo.
<laughs> Gifted na oh. <laughs>
Mama, ihatag na lang natin sila.
Uh. Kami Nikki ha.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye. Thank you so much. Oh, ano?
Sayang pambayad natin dito.
Oh, sige. Dalhin mo na. <laughs> Ikaw talaga, Ray.
Sige, thank
Iba talaga sila. Thank you ha. Thank you so much. Yan. Bye-bye, ate. Thank you. Bye-bye. Sige, mauna na kami, ate ha.
Sige.
Sige, thank you so much. Bye-bye. Dito pala yung ano, may barbershop dito guys. At dito nag nagparada yung, ay dito nagstay yung mama ni Nikki kasi nagtatahi siya ng mga ano, ng mga rug. Tahi siya ng mga rug dito. Mga basahan.
Mga basahan.
Dito sa sa ano ng school, harap ng school. Dap, dap. So, tara na. Ngayon guys, pauwi na kami. Oh, ano kayo dyan? So, dito yung pinaka-poging ano? Ano pangalan mo, kuya? Ano pangalan mo? Pangalan muna.
G C, G C.
G C, oh. Ano masasabi mo na ikaw yung pinakagwapo dito na driver?
Ah, salamat, salamat.
<laughs> Sabi, meron din nagsabi na naghanap ka doon ng asawa.
Sino, sino nagsabi sa'yo? Si Nikay?
Oh.
Ah, hindi yan totoo.
Hindi yan totoo?
Hindi yan totoo, hindi yan totoo.
<laughs> Hanap ka na.
Ah, kabuang ng Nikay.
<laughs> Hanap ka doon ng asawa eh. Oh.
Ay, si El Tigre. Ang nagsabi sa kanya si El Tigre.
El Tigre daw, El Tigre. <laughs>
Yung, ano page niyo, no?
Tian T V.
Ha?
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.